Tuwing umaga nga ay sinisingit ko na nga yung pag-exercise, medyo lumalapad na nga rin kasi ako. Halos isang taon na kasi ang nakalipas mula nung manganak ako. Di naman kasi talaga maiiwasan na tumaba, lalo nga kapag buntis ka. Halos lahat ata ng pagkain ay kinikrave mo. Kaya ngayon nagbabawas na nga ng timbang at saka lumalaki na rin si Ellie. 30 minutes nga lang ako nag-exercise para nga pagkatapos ko makakapagluto pa ako. Lalo nga pag may pasok, kailangan ko magluto ng maaga. Si Sean kasi ay papasok sa school at si Dada naman ay sa trabaho. Bali kami lang ni Ellie maiiwan sa bahay. At si Ellie nga kasi ay kumakain na nga din. Sinasanay ko na nga kumain ng kanin. Luto nga lang pala ako ng Shanghai dyan at sasamahan ko na nga lang siya ng scrambled egg. Scrambled egg nga siya, nasasamahan ko naman siya ng repolyo para nga kahit papano nakakakain si Kuya Sean ng gulay. Asin at paminta nga lang ipanglalasa ko dyan. Iwas na kasi kami sa mga seasoning. Kapag tapos ko nga malagyan ng asin at paminta, ay nilagyan ko na nga rin ng dalawang itlog. At pagkatapos nga ay hinalo-halo ko nga hanggang sa mahalo yung itlog dun sa may gulay. Kapag tapos ay susunod ko na siyang lulutuin sa may Shanghai. Madali lang naman lutuin to, medyo healthy pa, low carb kasi. At kapag tapos ko nga magluto niyan, ay magsasaing na nga rin ako. Sayang kasi yung sinaing kagabi kaya isasangag ko na nga din. Konti nga lang isasangag kong kanin dyan kaya magdadagdag pa ako ng sinaing. Hindi na rin kasi ako masyadong nagkakain ng kanin lalo sa umaga. Paninindigan ko na nga ang mag-diet dahil nga nahihirapan na talaga ako. Mabigat na kasi talaga yung katawan ko. Hindi ko naman nga kailangan sumeksi. Ang gusto ko lang magkasya na yung mga damit ko. Charot-charot lang. Syempre gano'n na rin yun. Kasama na rin yun. Kung nga magluto ng ulam dyan at saka ng kanin na inaya ko na nga si Kuya Sean para kumain at mag-ready makapasok. Naihatid ko na nga si Kuya Sean dyan pero hindi ko nga nabidyohan. Tapos kapag uwi ko, eh gising na nga si Ellie. O siya, next time na nga lang ulit tayo magkwentuhan. Pa-like and subscribe. Yun lang. Salamat.